Magbabayad ka!
Ako na ang bago ninyong Kera!
Keratin?
Pashnea! Ang kinasusuklaman kong mga brilyante
na siyang tatapos sa iyong buhay!
Nakuha ko na muli ang brilyante ng hangin. Pashnea! Warka! Kahit nasa iyo pa ang tatlong brilyante, hindi mo pa rin ako matatalo.
Iriduwi Kaskil!
Warka! Naiwan mo ang iyong espada. Mas magiging malakas pa ako gamit ito.
Di mo ito maaaring gamitin!
Pashnea ka talagang tera ka. Nagmana ka talaga sa ada mo.
Na matapang at malakas.
Matapang ka nga. Pangit ka naman.
At least di masama ang aking kaugalian.
Wala ka nang magagawa. Akin na ang brilyante.
Anong nangyayari?
Mapapasakin pa rin ang kinasuklaman kong brilyante.
Mahina ka na. Nainggit ka ba? Kasi gusto mo maging ako? Warka! Pinapakita ko lang ang iyong wangis. Ah! Umalis ka sa akin!
Dalawa na lang ang iyong War ka! Katapusan mo na!
Di mo makakaya ang brilyante ng lupa!
Pero matatalo ka na ng hangin at tubig.
Di ito maaari!
Wala ka nang magagawa! Wawasakin ko ang buong encantadia!